Ibinunyag ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz na may nangyaring leakage o pagkalat po ng mga sensitibong impormasyon sa PCO. Ayon kay Ruiz, dapat ay confidential ang lahat ng mga dokumento at utos na nagmumula sa kanilang tanggapan. Subalit, aba, nakakalabas po ito. Isa niya ito sa dahilan kung bakit May espiya doon, pare, sa loob.
May spy.
Oo, meron pong sleeper sa loob, mga kapuso. Ito anya ay dahilan kung bakit naglabas ng memorandum si Executive Secretary Lucas Bersamin na nag-uutos na magsumite ng courtesy resignation ng lahat ng presidential appointee sa kagawaran. Sinabi pa ni Ruiz na bahagi ito ng kautusan ng Malacanang na kailangan sundin dahil kinakailangan ng pagbabago sa PCO. Hindi naman niya sinabing galing mismo sa loob po ng PCO ang nagpakakalat po ng impormasyon dahil pwede rin po itong nanggaling sa labas po ng palasyo. Bukod sa mga leakage, inamin din ni Ruiz na may nangyayari ring intrigahan at siraan sa loob po ng kagawaran, bagay na nakakaapekto sa kanilang trabaho. Kaya hinimok po ni Ruiz sa mga empleyado ng PCO na itigil na siraan at tumutok na lamang sa kanilang trabaho para sa mas maayos na serbisyo publiko. Samantala, i-evaluate ang lahat ng pagbibitiw na appointee at saka dedesisyonan kung sila'y dapat bang manatili o palitan sa pwesto.